Welcome back mga parechong, another super fishing episode na naman tayo. For today's video, tayo ay dumayo sa isla ng Buenavista at kasama natin dito ang ating mga dive buddy, si Bro Craig Acuzar at si Bro John G. Hanir. Kaya tara mga parechong at samahan nyo kami sa panibagong adventure na to. Let's go!
Mga pare Chong, good morning po sa ating lahat. Ayan. Aga pa po. Ah, bago pa lang po mag alas singko. At ayan na yung sikat ng araw. Ang ganda tingnan. Napakakalma ng dagat sa ngayon. Bali, andito nga pala tayo sa Surigao. Dito yung bangka natin, ayan. Kahapon pa tayo dito. So ngayon magdadive na naman tayo. At doon tayo magdadive sa pinagpanaan namin last sa Libuac or sa Katadman Bilo. Pero hindi na kama, hindi na kami babalik doon sa Katadman area. Bali ibang area naman yung pagpanaan namin. At kasama ko nga pala ngayon yung aking dive buddy, si Craig Acuzar. So hinihintay pa natin siya ngayon dahil wala pa dito. Maaga kasi yung ano namin, call time para makarating kami ng maaga doon sa area. Maganda kasi yung agos sa madaling araw, kaya inagahan namin. Ito yung mga gamit ko. Ayan. At makasama din natin si John G. Anir na taga-Libuac, yung nag-guide sa amin nung nakaraang dayo namin doon. So ito, hinihintay natin yung ating kasama habang wala pa dito. Yan, good morning Surigao. Napakaganda ng panahon ngayon guys. Napakalinaw. Napakalinaw ng dagat doon, oh. At yung buwan, ando na yung buwan, kalahati na. Kalahati na yung buwan. So abang-abang tayo dito sa ating kasama. Baka nagbiyahe na siguro yung pupunta dito. Yan mga pare chong, ando na yung ating import. Ah, hanap muna kami ng ice. Ayo! Namoy ice nay? Bro na bro! Lima kabuok. Lima na, lima. Oo. Meron daw silang ice, kaya bibili tayo. Lima na, lima. Oo.
Si Alden Richards. <laughs> Ato na tubig na ko diya. Doon mo to kalitro. Tagduha na gyud na, ito na di maigo. Yan guys. Yellow. Nate ice.
Bantay bitaw guys.
Eh, twenty na. Gahapon ako dire, hapon.
Shoutout nga pala kay Sir G P Abata, kay Lakbay T V, Lakbay ni Eugene, Lakbay Upgrade T V two point zero from Barangay Mapawa, Surigao City at kay Maymay Mainit. Shoutout din kay Auntie Jinky Bagasbas, kay Antonio Danter Mix Vlog, Jamvalis is for Fishing, kay Mills for Fishing T V, Rinan Fishing Adventure, kay Kapchuka Adventure, kay G R Silagan, kay Vinobix Vlog. Shoutout din kay Tagad, kay Bay Dexter, kay June Fishing T V, at shoutout din kay Auntie Maika Bagasbas, kay Linon Fishing Adventure. Maraming salamat po. Sa nais pong magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo dito sa ating comment section para mabasa natin. At syempre, pa-comment rin po kung saan lugar kayo para malaman natin kung hanggang saan umabot yung video natin. Maraming salamat po. Pagkarating namin sa spot guys, ayan, ah, matik na yan. Dive na tayo. So ito yung ating naging unang dive at, ah, naging warm up dive na rin natin. Medyo malalim yung area guys, kaya eto, hindi muna tayo nagtagal sa ilalim kasi warm up dive pa lang naman natin to. So nag-observe muna tayo dito sa paligid kung meron tayong mga makikitang pwedeng panain. Maganda sana yung area guys, kaya lang ma-, malabo yung visibility sa ngayon kasi mahina yung agos. Kaya pahirapan kung makakita ng pwedeng panain sa spot na to. Medyo magalaw yung cam natin ngayon guys kasi hindi natin kabisado yung spot or area na pinagpanaan natin sa ngayon. Kaya tudulingon tayo, baka merong pating na biglang lalapit sa atin.
At habang nagpapahinga tayo sa ibabaw guys ay merong dumaan na grupo ng mga barakuda. Ayan na, nagpaikot-ikot pa po sila dito sa baba natin kaya sinusundan talaga natin hanggang sa ma-meet natin yung gap na pwede na natin silang panain. Ayun sa pool guys. Maganda sanang i-double kill kaya lang medyo mabilis yung takbo nila or langoy nila kaya nag-secure na lang tayo ng isa para hindi tayo masiro.
Ay, barakuda guys. Urumpi. Yan, ang dami nila. Spine shot natin. Ang laki. First time. Ang dami nila guys.
Sa parehong spot guys ay dito nakapana ang aking dive buddy na si Bro John Jihanir ng uh, Barakuda din. At uh, dali-dali niya akong tinawag para daw i-secure ko yung isda or i-second shot natin kasi ang tama po ng isda or ang sugat ay medyo malaki na po kaya may chance na ito ay makawala kung hindi natin i-secure ng maayos or i-second shot natin.
Headshot. <laughs> Largo tuyog.
Patay mga largo.
<laughs> Largo ko tuyog oy. Pogi bro, akbiran bro.
Gabi ba kamok?
Oh, daghan.
Paglihi ko diri sa kilid.
Dool sa iyo, dool.
Duol ay pik. Suod-suod na gajud. Nimo gana ko pagpili.
Sa dili ang double kill oh.
Oo.
Gana i double kill ba?
Kay
Paspas laman lang ko nila.
bas.
Habang ako ay pabalik na doon sa bangka guys, ay ito, meron akong nakita na unicorn fish or suran or surahan. Nandito sa ilalim ng bato na to guys, nakatago. At mabuti na lang kahit na wala tayong dalang flashlight ay naaninag din natin. Kaya ayun, natamaan din naman natin. At uh, ito na yung ating naging pangalawang isda sa araw na to.
Sugba. <laughs> Sugba. <laughs> Sugba. So ayan na guys, at lumipat kami ng ibang area kasi doon sa pinagpanaan namin kanina medyo wala na kami nakitang pwedeng panain. So ayun si Bro Janji, doon sa unahan nagpundo. Kami dito lang sa mababaw kasi yung angkla namin, uh, maiksi lang yung lubid. Ayun si tatay, taga dito, namimingwit. So magdadive na naman tayo dito sa area na to at subukan natin, baka makadali tayo dito. Tara, let's go!
Habang ako ay naghahanap ng pwedeng panain guys, ay ito, nakita ko itong grupo ng mga dalagang bukid. Ah, napag-isipan ko na magkilaw kami mamayang tanghali, kaya ito, pumitas na lang muna tayo ng isa dahil wala tayong nakita mga malaking isda na pwedeng panain, kaya ito na lang muna yung pinana natin sa dive na to.
At habang ako ay naghahanap ng pwedeng panain guys ay ito, nakita ako ng trigger fish or pakol. Ang tawag nito sa amin ay pugot. Good size na rin kaya pinana ko. Hindi ko lang na videohan kasi maliit tingnan sa ibabaw, kaya nung nalapitan ko na, napansin ko na good size na rin pala. At uh, inuna ko muna itong panain bago ko inopen yung camera.
Ayan na guys, ah, uh, nakaahon na natin. Ito lang yung nahuli natin dito. Tatlong piraso. Malaking pakul. Ayan ah. Siguro mananghalian muna kami. Kasi gutom na. Nakay ko bro. Bro. Nakay ko ha. Nakay ko ha. Wala. Negative. Mingaw ba ang spot? Basta mingaw oy. Ha? Minus man. Lubog. Lubog. Ayan guys, huli ni Bro Janji. Oh. Oha, barakuda. Ito yung sa atin. Ihaw tayo tapos magkilaw nito. Ihaw-ihaw. Ito yung ating barakuda na huli kanina. Halos magkasing laki lang sa nahuli ni bro. Ayan. Tapos meron tayo nitong pakul. Tanghali muna kami kakain dahil gutom na. Ayan na guys, yung ating kilawin. Tapos yung ating inihaw ay andito na. Niluto na ng ating chef. Chef! Luto na chef! Chef Cook!
Agarasing ba?
Ano na siya? Chef Cook!
Ay, maga na spikas.
Singda.
Yan na guys, yung aming ulam sa ngayon.
Wala mi guys.
Suyahan. Diri siguro ta mga ano?
Sumasa.
Murag mas preska naman diri kaysa dito.
Oh, dari kahoy.
Kaya may klingkuran. Kain na na guys. Ari kanon.
Wara.
Kimabalik pa ko itong pagpanaan to ng barkuda. Ako, tanaw ko sa imo, no, lugsong naman sa inyong tao. Kargara ko ni isda, kasaga, saba, sabalan ako.
Sagaman. Mm. Ang grabe ka tabok bro.
Ano to?
Kami.
Grabe.
Grabe ka tabok. Grabe. Napakasarap guys.
Okay, yeah.
Napata ng isa lang kadako. Siyahan. Ah, tumanrumbo sa layom. Grabe ka talayom.
Dua ni spot?
Dito lang akong tumiro.
Saan bro? Kasi mag...
So yan guys, at uh, hahanapin namin yung Pasig dito. Dito sa isla ng Panumbuyon. At doon kami mag-dive. Bale, meron kasing Pasig dito na part. Hanapin pa namin kung nasan yung Pasig. Yung Pasig, yun yung mababaw na part na kahit nasa gitna ng karagatan, eh mababaw siya. Kaya tinawag na Pasig. Na Pasig yung tawag sa amin. Doon kami magda-dive. Yan guys, hindi kami natuloy doon sa Pasig ng Panumbuyon. Ah, grabe ang lakas ng agos. Parang baha guys, hindi kami natuloy doon. So dito na lang kami sa baryo na to. Iwan ko lang kung anong pangalan nito. Hindi ito Panumbuyon, yung Panumbuyon nandun sa kabila. Kaya subukan namin dito, baka may meron kami pana. So let's go.
Ha? Oh, kadako.
Dito naman sa dive na to guys ay pinahiram ko muna yung ating GoPro sa dive buddy ko nga si Bro John G. Hanyer kasi gusto niya raw maka-experience na merong camera sa kanyang ulo. At timing sana guys dito sa dive niya to ay nakikita siya ng coral trout or suno or tawag sa amin ay baghak. Kaya lang mailap kaya hindi niya ito napana. Good size pa naman sana.
Kaban-kaban. Ayan guys, at uwi na kami ni bro. Bali, dadaan muna kami doon sa Parola. Subukan namin mag-dive doon. Bali, si bro Jonji ay mauna na doon sa kanila. Bali, dadaanan daw niya daw muna yung first spot na pinuntahan namin kanina. Like kami naman, pabalik na doon sa isla. At dadaan kami muna sa Parola bago kami diretso uwi. Baka madagdagan yung huli namin. Logi kami. Yung huli namin, logi. Sige lang, ganyan talaga yung buhay sa dagat. Bro! Ato na kami! Sunod na sab! Ayan na guys, ito yung mga
Hindi kami natuloy doon sa pag-dive sa Parola guys kasi pagdating namin doon kanina ay napakalakas po ng agos kaya hindi kami natuloy doon. At dumiretso na lang muna kami dito sa isla namin at dito kami nagpatuloy sa aming pagpamana. At uh, ito naman yung mga nahuli ko dito sa isla namin, sa tapat ng isla.
isang matangay.
At uh, buti na lang nakabawi kami dito ng pangulam.
Sa isla namin.
At yung barakuda, yun yung bininta namin.
Layo na napunta natin.
At kumita kami doon ng three hundred fifteen pesos at uh, pang gasolina lang yung uh, kinita namin at uh, wala kaming kinita na pang dagdag sa gastos.
Ganda yung huli natin kanina. Ayos lang, at least experience, hindi makakalimutan.
At uh, ito na lang yung mga nahuli namin. At least nalibre kami sa pangulam.
Pagka season ng mga bait fish,
At yung barakuda nga pala guys ay nagtimbang po ng one point eight grams at uh, bininta namin ng one eighty per kilo.
maganda panaan doon kapag season na guys, kaya balikan doon. Gaya ng pahuli ng bulinaw or kaya ay tamban.